Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagdangat sa kinse ang patay kag duwang malubha nga nasamaran sang mahulog ang truck sa Pilas sa Mabinay, Negros Oriental. May na-recover pa nga masobra sa isa ka milyon ka pesos nga cash sa truck. May report si Romeo Subaldo.
Parang feeling ko sa news ko lang nakikita yun.
Ginatinguhaan ni Prichi Discipulo nga magpakabakod. May balatian siya sa korason kag namatyan sang amay, iloy, duha ka mga utod kag duha ka mga pakaisa sa natabo nga trahedya sa Mabinay sa Negros Oriental kahapon. Hindi siya makapati sa natabo sa iya pamilya.
Parang sa news ko lang nakikita, di ko maisip na mangyayari siya sa parents ko.
Gikan sa La Libertad, padulong sa Bayawan City ang truck sang iya pamilya nga may karga nga labing-siyete ka mga persona, lakip na ang driver. Paglabot sa Sitio Tubod, Barangay Bulwang sa Mabinay, Negros Oriental, nahulog ang truck sa banglid nga singkwenta metros ang kataason. Suno sa hepe sa Mabinay P N P nga si Police Major Nelson Lamoco, kinse tanan ang napatay kag duha ang pilason, lakip na ang driver nga si Antonio Toreno. Naistorya pa sang driver nga nawad-an sang preno ang truck sa dulhugon nga dalan.
Ah, nakausap sa chief invest-, ah, chief traffic investigator ko kasi during the time yesterday, ah, mayroon pa siyang ano, may malay pa.
Hmm.
Sabi niya, nawalan talaga siya ng preno kaya hindi na niya out of control na.
Hmm.
Hindi na ma-manage yung brake at saka yung manubila kasi sa la-, sa la-, ah, sa bilis ng takbo niya kasi downhill yung kalsada.
katorse ang patay on the spot kag isa ang dead on arrival sa ospital. Dugang pa sang pulis nga ginakabig bilang killer highway ang amo nga parte sang dalan sa kadamo sang napatay bangod nahulog man sa banglid.
Istorya gani sa mga barangay tanod nga nagaserbi bilang mga first responder sa tion nga may mahulog nga salakyan diri nga hindi magnubo sa twenty na ka mga persona ang nagkalamatay sa sini nga banglid.
Pirmi sa may aksidente.
Accident prone area. Naagi na diri. Naagi sir, di na to ma kuan ang panahon ba og dili motor, truck.
Oo.
May gani kay
May napatay naman dire before.
Oh, daghan na.
Daghan na.
Damo na pero di na mo pa hinumduman ba oh, di na maisip.
Di na maisip. Oo. Subong amo ni pinakadamo.
Oh, karon. Oh, subong.
Hindi na maisip sang sini nga mga tanod ang kadamuon sang nahulog sa area. Hindi kuno magnubo sa twenty ang napatay diri. Suno sa P N P, daligdigon ang amo nga dalan amo kun ngaa kadamo sa nagalapaw sa banglid. Mas maayo kuno mapataasan kuntani ang concrete nga barrier. Kagabi, nagpadulong sa police station ang pamilya sa mga napatay. Nagbinaisay kung paano tungaon sa mga pamilya ang one million one hundred thirty-five thousand pesos nga cash nga nasapwan sa sulod sang truck.
Pero tigayon na nga napanagtag sa pamilya ang kwarta.
Eh, identify naman sa mga pamilya yung mga clutch bag nila. Mayroon namang mga pitaka, mayroong uh, iba, mayroong mga I D.
Hmm.
Identify yung nilagyan nila.
Hmm.
So, kagabi, eh, kinuha nila yung kung saan, yung, kung sino yung may-ari na, oh, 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 oh.
Na-identify yung sino may-ari ng clutch bag, sa kanya napunta yung ganitong amount.
Padayon pa nga ginabulong sa ospital ang duha ka mga pilason pero yara na sila sa estable nga kondisyon. Nadala na ang tanan nga mga nagkalamatay sa banwa sang La Libertad. Gikan diri sa Mabinay, Negros Oriental, Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.